Bumuka yung ano? Ano ba tawag dito? Habang nagsusukat ako. Mamaya tayo umalis. Sinabi ko na.
Ang sabi niya?
Na si ni, ano, John John, pati ni May. Baka tumawag na sa'yo. Sabi ko, boss, huli kami, smoke.
Ito ba? Ito na namin, di ba?
Sa ano? Sige, sige, sige. Yung pagbaba, kaliwa. Dulong-dulo, kanan ba? Kaliwa rin.
Ay, ito yun.
Ano ba, ano ba? Hindi yan.
Ha?
Doon.
Ito yun eh.
Ano street yan?
Ay, ito yun. Isa.
Ay, isa kaya, isa. Isa ah. Ako pala yun. Gulat si John John eh. Dinrive ko yung ano eh.
Pick up?
Oo. Nasa loob kasi siya ng ano, natanaw niya ako. Eh sabi ng guard, "Sir, paki ano na nga yung sasakyan. Lalabas po yung dalawa." Sabi ko, nandun sa taas yung ano eh. Namimili eh. Sabi, "Hindi niya kaya, sir." Sabi ko, "Hindi kaya. Baka pwede." <laughs> Gulat si John John eh.
Saan dito?
Pumunta sa ganyan eh. Dulong-dulo yata kaliwa. Sabi, "Nagda-drive ka pala?" Oo. Pwede ko na lang ng drive. Hindi na. Trabaho yan. Yan. Ipa-final ko na ng sukat. Ay, putang ina, sombrero ko. Nandiyan ba yung sombrero ko? Wala na.